Ha? Nag-crack po dito ang dalan, oh. Nag-crack ang dalan dito ba? Sa Purok 2. Nag-crack ang dalan. Hala, ito kagawa. Oh my gosh. Uy, napay nagahulog, mahal. Baba na lang sa ta. Walay magian? Baba na lang sa ta. Ang dalan sa Purok 2 nag-crack. Uy, bayan basi mahulugan, oh. Balik na lang sa. Uy, nanindog. Nanindog akong balahi.